Ayan po, dumating na yung aking in-order sa ano, sa TikTok online shop. Binili ko siyang takore, sobrang sosyala niya. Yan o. Ang ganda niya, oh. Grabe, parang ayoko siyang paglutuan. Makapal siya. Nabili ko siya sa online shop na, ano bang ano yon? Ano bang online shop yon? Basta nabili ko siya sa TikTok shop. Di ko maano yung ano niya, matandaan. Tapos meron akong freebie. Thank you, seller. May freebie akong dalawang gunting. Isang red, isang brown, tsaka isang spatula maliit pang cake. At tsaka meron akong spatula pa rin na maliit. Thank you, seller. Parang ayaw kong paglutuan yung takore. Grabe ang ganda. Ang kapal niya. Pag nagka-budget ulit ako, iisa-isahin ko yung mga kaserola dyan pag nagka-budget ulit ako. Salamat, seller. Thank you, thank you sa freebie.